O yan guys, ang ating paninda na naman dito sa <laughs> palengke. Oh, ayan. Ayan ang bagong stock natin. Pati ito oh. Nagtitinda rin ako ng kape kaya may thermos ako dyan oh. <laughs> Oh, ayan. Dito na naman si Inday sa palengke. Sana puminta man lang kahit isang peraso. Ito yung aking kapit ano pwesto. Ayan siya. Ito rin si Pandesal oh, na makulit oh. <laughs> Ayan, nasunog na yung pandesal niya. <laughs> Kasi nagba-vlog siya. <laughs> Oh, ayan ang aking mga friendship, mga paninda ng aking mga friendship dito sa palengke. Ayan. Dito lang to sa may Blumentritt Public Market. Ayan. Hindi ko kinuha yung mukha mo ha. <laughs> Ayan ang mga paninda niya, mga kaldero, kutsara. Kung sino ang gustong bumili, punta lang dito sa may harap ng PNB. Yan. Yan ang opposite ng aming paninda. Oh, ayan, mamili lang kayo.
Sama niyo na yung sibuyas.
Ito, yung katabi namin. Yan, mga sibuyas naman ang aming mga neighbor. Yan. Punta lang kayo dito, mga mura lang ang aming mga paninda dito. Murang-mura na, maganda pa, pati yung aming mga tindera. Yan. Mamili lang kayo, mamili, mamili, mamili. Dito lang to sa harap ng ano ng